Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood.
Matatandaan na nagplano si Max at si Lala na makipagkita si Nico kay Kiara. Sinamahan si Nico ng kaibigan niyang si Dennis upang makipagkita nga kay Kiara. Subalit nakita ni Ador si Kiara na papalabas ng mansyon. Sinundan niya ang dalaga. Sakto naman na papadating na rin si Carlos, kaya nagsumbong si Ador kay Carlos. Kaya inutusan ni Carlos si Ador na habulin ang dalawang bata. Barilin nga daw niya ito kung kinakailangan. At iyon nga ang nangyari. Nabaril ni Ador ang dalawang bata. Naging malubha ang tama ni Nico. Samantalang ang kaibigan niyang si Dennis ay ligtas na sa tiyak na kapahamakan. Sinisi ni Mila sina Max at Lala dahil nagsarili ang dalawa ng mga kilos nila. Bisin sana'y hindi nangyari iyon sa dalawang bata. Sagot naman ni Lala na nasa gitna sila ng giyera, kaya siguradong mayroong madadamay. Dagdag pa ni Max na kailan pa sila kikilos. Nababagalan na sila sa pagpaplano ni Mila. Kahit ang mga desisyon nito para sa kanilang mga plano ay apektado na dahil nga kay Aidan at ngayon ay sa kapatid niyang si Kiara. Nagkaroon ng investigasyon ng mga pulis. Subalit gaya ng inaasahan, binaligtad ni na Carlos ang kwento. Sambit nito na ang dalawang bata ang sumugod kay Ador at tumulong pa si Mang Abe sa pambubugbog kay Ador. Pagdidiin pa ni na Carlos na sila ang magdidemanda, trespassing at kidnapping. Sa kabilang banda, sinabi ni Kiara sa kanyang kapatid na si Aidan na nakita niya na binaril ng kanyang tito Ador sina Dennis at Nico. Kaya pakiusap ng dalaga na sana ay matulungan nila sina Nico. Pakiusap din naman ni Aidan na manahimik na lang muna si Kiara. Inisip ni Aidan na kapag sinabi ni Kiara sa mga pulis na nakita niya ang pangyayari, maaaring makulong ang kanyang tito Ador at si Carlos. Kaya minabuti na lang ni Aidan na magtungo ng hospital. Tumulong siya sa pinansyal na pamamaraan. Siya na ang nagbayad ng mga bayarin ng dalawang bata sa hospital at saka nagmadaling umalis. Subalit nakita siya ni Mila. Hiling nito kay Aidan na hindi pinansyal na tulong ang kailangan nila, kundi sana sabihin ni Aidan sa mga otoridad ang buong katotohanan. Subalit hindi na nga daw maniniwala si Aidan kay Mila dahil sa panlulokong ginawa nito sa kanya. Paano nga ba makakamit ni Mila ang hustisya para sa kanilang mga kaanak? Gayong ayaw na siyang paniwalaan ni Aidan. Si Aidan at si Kiara Ang susi upang makamit nila ang hustisya. Abangan pa po natin ang mga susunod na kwento. Please comment down below and don't forget to subscribe. Maraming salamat po sa panonood.